Hello guys, magandang hapon. Ano ngayon guys? Anong araw ngayon? Linggo. So guys, alas 2 na ng hapon. Pauwi na ako ng bahay guys. Galing ko ng trabaho. Kalabas ko lang. So dito tayo dadaan ngayon guys, ano? Dito ko dadaan sa Araneta. So guys, kung sino po yung hindi pa nakasubscribe, pa-subscribe na lang guys. Tsaka pakapindot yung notification bell para update kayo sa aking videos. So, let's go guys. Uwi na tayo. Let's go ay!
Oh, bye!
<laughs> Mukhang maliwanag yung araw bay ah.
Okay.
So, let's go guys. Sa labas. At biyahe na tayo, pauwi. Ano kaya ibig sabihin ng ano guys? Blue Ridge A. Via Raha Matanda. Blue Ridge A. Ano ibig sabihin yan? Yung underground road. Underground road. Kasi yan sa ilalim guys. Ano yan? May kalsada dyan. Galing ng C5. Tapos So guys, nandito na ako sa EDSA guys. Patawid na ako kasi dito ako dadaan sa Araneta. Kasi wala namang traffic ngayon dahil linggo. So let's go guys. Samahan niyo ako guys sa aking biyahe guys. So yan guys, oh. Ang Campo Crame. Yan guys, San Juan. Ito yung Puregold San Juan. San Juan Puregold. Binaliktad lang guys. Yun guys. Yung flyover guys. Nandito na tayo sa Santa Mesa. Yung 5 star bus, baka galing ng ano, Buendia. Kasi ang flyover na yan, tagusan yan. Buendia, tagos ng Fifth Avenue, Caloocan. Pwede rin tumagos din ng Navotas. Galing ng ano guys, SM Santa Mesa. So choice nyo na guys kung gusto nyo dumaan dito guys. Kung araw ng linggo, maganda dumaan dito. Linggo or Sabado. Kasi maluwag. Eh kung hindi kasi araw ng linggo sa Sabado, ano kasi, matraffic, tapos daming stoplight. Ang EDSA matraffic din pero walang stop.